Hello mga kapanonong, welcome po muli sa ating channel. Ano napapansin nyo, eh, medyo sikat na po yung araw. Nagbago po kasi yung oras namin. Alas 9 po ang pasok namin. Start ng trabaho. Background ko po yung aking taniman yan. Alis po namin as 8:20 at pang mag-start po kami ng trabaho alas 9 at uwi po kami ng alas 8. Bago po talaga ang oras namin. Kaya ito, alis kami at dito kami sa may Costa. Yung tatlong bus po eh, kanina pa po umalis. Kaya, ano na, at kami paakyat na kami sa Pilipino yan si Bossani. Wait na lang po natin ang ibang mga kasama natin.
تصريح
Ada full, full, full.
في.
Yan, dito tayo. Ito na, wala na. Yan, dito kami at medyo puno ito kasi halos mga ito electrical, steel fixer ang mga naiwan. Mga kapanonong, dumaan po muna ng pamilihan. Yung iba kasi iba po wala po mga pambaon, mga pagkain, pangmerienda nila, kaya bumili muna sila. Talagang ganito naman po rito, pagpapasok kami, eh, mag-stop over po muna sa mga pamilihan. Muna at mamaya-maya eh, 10 minuto lang naman po yan at paalis na rin po kami. Manonong, paalis na po ulit tayo. Shoutout po sa nagbigay nito. Hindi po tayo mahilig sa soft drinks pero nakakaya naman po hindi natin tanggapin dahil binigay po ito ng kasama natin si Boss Sunny Torres ng Zamboanga. Shoutout po sa mga taga Zamboanga. On the way na po ulit kami at antayin nyo pag nandun na po kami sa factory site. Ayan mga kapanonong, nandito na po tayo sa site. Ay, naman po at kami pababa na. Ayan. Alas 9, mga alas 9 na po yan. Kita niyo po, hindi ng sikat ng araw. Ayan, kasama ko si Boss Sunny, at taga Zamboanga yan. Shoutout ulit sa mga taga Zamboanga dyan. Sigurado po ito, pag umpisa kami ng trabaho, wala, tuloy-tuloy na ito hanggang alas 12. Pahinga hanggang alauna, tapos tuloy-tuloy na ito hanggang alas 8 ng gabi. Dito lang pa kami umiikot dyan. Paikot-ikot dyan sa mga ibabaw ng lamesa.
Sa gabi, no? Medyo okay rin naman po kasi yung ano, kaya kasi katulad na ano, malapit na yung sobra init. Ito, mga bago po itong lamesa. Hindi pa po na ano. Pag nag full blast po ito, siguradong puno na yan. Ang dami ng tao rito. Ito, panibagong tayo. Isang araw lang po ito na itayo. No? Yan. Ayun, yung dating kasamahan ko sa ano, demolding, loading and loading, nasa taas. Ayan, yung mga nauna sila. Dito na lang po muna at tayo'y mapapasabak na ng trabaho nito. Ayan mga kabalonong, mag-start na po tayo. Medyo nakapag-video tayo dahil wala, nandito po tayo sa dulo. Kaya nakaw tayo saglit ng video. Ito po yung aming gagawin dito. Dito po kami mag-install ng mga electrical. Ito po yung una dyan. Di pa yung mga taga-demolding ngayon po yung mga taga-demolding, yung dati trabaho ko. Demolding sa loading and unloading. Yan yung may trailer na yan. Ngayon, nalipat na po ako ng taga-install ng electrical at dito po ako ngayon. Kasi sa sobrang dami rin po ron, kailangan ng tao rito sa electrical. Yan. Ito po yung mga demold nila. Ito ay ginawa na po ito ng mga welder, yung mga fabricator nito. Inayos na po at iyo po, nakikita nyo po medyo basa. Langis po yan. Para po pag nagbuhos po, hindi po didikit sa bakal. Kaya po nilalagyan nila ng ayan. Pag naano po yan, lalagay po yung ano, yung steel frame. Yan. At isasalpak dito. Kaya lang hindi po yun ang ano yan dito. Kaya nagantay kami ngayon bago. At saka na po namin i-install ng mga electrical. Ayan. Dito na po tayo at dito na yung ating kasamahan na leadman at tayo magtatrabaho na. Ito po yung ating mga materyales. Siyempre, hindi po mawala yung metro, ang Nipex po tawagan ito yung pamutol po nila at panghigpit. Meron po tayong lagaring sa kahoy, sa lagari. Yan. Ito po yung pangputol ng pipe, electrical pipe. Dito po ito yung pag ano po, pagdi-design dito. Ayan. Umpisa na po natin. Dito po ako nakaayos. Naka-duty ngayon.
Dire-diretso po yan hanggang doon. Yan, tapos na po tayo mga kabanonong. Simpleng ano lang po yan, dalawang linya lang. Pero pinakamahirap po yan, yung po na yung panel board. Pero ito, simple lang po sa atin. Hello mga kabanonong, tayo manananghalian na, alas 12 na po. Sobra pong init. Tayo na, pawis na pawis pa ako hanggang ngayon. Pero meron pong pamalit kasi meron pong walang pamalit na damit. Dahil siyempre kahit papaano meron tayong pamalit na damit yan. Tayo manananghalian na. Ito po yung ating tanghalian na kanin. At siyempre ang ating ulam na paksiw. Yan. At ito yung saging. Medyo ano na kayong saging natin kasi ilang araw na itong naka-stock sa kwarto. Tara, salamat niyo po ako. Tayo po ay manananghalian na kailangan din po natin magpahinga agad. Mga kabanonong, medyo mag-aalas 6 na po. Pero ang oras po natin alas 8 pa tayo uwi. Kaya meron pa tayong 2 oras. Medyo nakapagpahinga po tayo konti kasi hindi pa nakahanda yung ating gagawin. Kaya video-video muna mo tayo ha. <laughs> Kaya, tulad niya ang sinabi, ito yung kaninang umaga na aking inumpisahan. Kaya, at nabuhusan na po. Bukas na naman po, didemold na po yan ng mga demolding at yung taga-loading and unloading. Ito po yung pinakaunahan. Kita niyo po yung ano, may aeroplano din dumarating yan. Ito po ang kabuuan ng ano, ng factory. Ito, dadaan sa atin yung aeroplano. Ayan. Ayan na. <laughs> Tayo. Ayan, pa yung mga iba. Yung bali nagagawa po rito, isa, dalawa, tatlong mesa na po. Hanggang doon sa kabila. Medyo marami-rami ito pag nag full blast ito. Kaya sobra pagod na talaga. Dito ay mga kasama natin ha. Ito, dito kami ngayon.
Mga kabanonong, mag alas 8 na po at tayo pauwi na. At dito na tayo sa mga kasamahan ko, iba nandito na. Kung inyo pong napapansin doon, meron pa po nagtatrabaho kasi yung mga nagbubuhos po. Kaya hapon na rin po kasi silang pumasok, kaya hanggang gabi sila. Hanggat meron pa silang bubuhusan na ginawa namin, instalasyon na ng electrical, mga plumber, dyan tatapusin nila yan. Kasi hapon naman ang pasok nila, eh, kaya hanggang matapos nila yan, wala silang ano na oras. Pag nakatapos naman yan, kinabukasan na ulit ang pasok nila kung anong oras ulit sila tawagin niya. Tayo na lang po tayo ng sasakyan. Yan. Maraming salamat po. <clears throat> Pupunta po tayo na. Ayun, meron na naman pong paalis na eroplano. Ayan. Takbuhan na yung mga ibang kasama natin. Mga ano po yan, yung mga kami, yung mga installation ng electrical sa plumber at yung mga welder, yan, mga fabricator. Nagpalit na po kasi ng oras kasi yung mga taga-demolding, yan, mga unloading, unloading, yan. Sa umaga po sila. Kami ginawa po kami yan. Ayan, dito na po tayo sa ating service na poster. Ayan.
वो एक पैनल बाकी है, वो बोलिए बंद हो गया, बोलिए नहीं।